Audio Jungle.
Ayan guys, nakita niyo yung mga talong na to? Hindi ko to tanim, hindi ko to talungan, pero punta ko dito, dito lang to sa kung saan ang lugar ng aking biyanan. Kita niyo yung talong niya guys. Grabe, ang dami. Ayan o. Dito to sa ano, sa kwartiro. Sa kaibigan ko siya guys. Dito. Ang dami no. Oh. Grabe, ang dami talaga. Ang daming bunga ng talong. Pero ilang puno na yan. Pero nakakaharvest siya dito guys. Madami. Sako pa nga eh. Ang taba ng mga talong kasi hindi pa daw yan pwedeng harvestin. So kita nyo. Sa bawat puno, hindi lang isa, dalawa. Maraming bunga. Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ang daming bunga. Sa isang puno lang. Saan ka niyan? 9, 10. Daming bunga. Maganda pala to ano. Ito yung farm nyo. Oh. Ayun guys. Ang dami oh. Wow. Sana all may ganito. Diba? Sana all may ganito talaga. So, kung alam nyo lang, ang init-init ah. Pero gusto, ay, ba't kaya nalanta guys? Tingnan nyo. Nalanta. Siguro may uod tong puno. Kaya ganun. O sa sobrang laging umuulan. Lagi kasi dito umuulan. Pero mayroon pa doon. Kaso hindi pa daw nalinisan. Nakita niyo? Tapos nanghihingi ako ng bunga noon. Alam niyo ba yung puno na yon? Kamatsili yun. Marami yun sa Davao. Kinakain ko yun siya guys. Yung buto noon nilalaga namin. Para siyang kastanyas. O ganun. Tapos mayroon din sila dito nyug. May mga saging din. Sarap talaga mamuhay dito sa probinsya. Hindi ka magugutom, masipag ka lang magtanim. O, di ba? So, ang dami-dami niyang talong, oh. Tingnan nyo dito, guys. Grabe talaga, oh. Ang daming bunga. Oh. Tingnan mo, ang dami naman na harvest. Tingnan nyo naman, guys. Ang nagdala sila sa bahay, ang laki. Bawat isa. Ang laki, ang dami niyang bunga. Tingnan mo, laki. Ito. Hindi pa daw to pwede kasi lumalaki pa daw to. Ito siya. So, hindi pa siya pwede. Ganun kadami, guys. So, teka lang. Baka madagi tayo dito. <laughs> Mainit kaya. <laughs> Dahil magbablog lang ako. So, yung may-ari, Ito yung may-ari guys. Oh. Pakita ko sa inyo yung may-ari nito ha. Ang may asyenda nito, yung naka-t-shirt na brown. Sister-in-law ko yung naka-white. Siya yung may-ari nito guys. Itong talungan na malapad. Asyenda niya. Buta mo, ang laki ng talong oh. O, di ba? Ang laki-laki. Pwede na daw itong pitasin mga langga. Oh. Masarap ito itorta. Tapitasin natin sabi.
Oh, ako di.
Libre pala pitas. Oh, pinayagan na tayo mag-vlog. Pinayagan pa tayo magpitas. Pero, paano ba ganyan? Oh, di ba ang laki niya? Ang laki-laki. Grabe, ang dami. Magpitas sila doon. Sige, magpitas lang kayo dyan sa aking talungan na. <laughs> Itong saging na to. Wala pang puso. Pero malaki na siya. Silong muna tayo. Yan. Doon sila, mamimita sila. So, ayan na guys. Well, ayan. Sobrang init. <laughs> Nakaganito tayo. Pawis na pawis ako. Namimitas sila doon. Tignan nyo ha. Doon sila. Ayan sila. Namimitas sila doon. Ayan, papunta na sila dito. Ayan yung may-ari. Ang dami na niyang napitas oh. Ah, o diba? Ang dami niya na napitas. Siya yung may-ari guys. Best friend siya ni nanay. Tapos naging kaibigan ko siya. Ang bait. Grabe, ang dami niya napitas oh. Sister-in-law ko yung nakaputi. Dami. Dito lang to sa likod ng bahay pala niya. Pero hanggang doon, malawak. Dito lang to sa bahay nila. So, yun na nga guys. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog, mga langga. Ayan. Ito nyo sa aking likuran. At ito yung bahay nila. Diyan lang. O, diba? So, thank you for watching everyone. God bless all. Ayan, kung bago pa lang pala kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Rizh Venus. At huwag kalimutan mag-like and share, comment. Ayan, thank you for watching everyone. Bye. God bless all.